Magandang araw po. Meron po ba kayong bougainvillea na ganito? Natapos na siyang mamulaklak. Kasi itong ano na to, yung red talong ito, ganito ang bulaklak niya. Napakatagal ng bulaklak niya, kaya hindi ko siya na-trim. Bulaklak siya ng bulaklak. Siguro na-video ko na siya sa inyo minsan ito. Eh, pero ngayon, talagang bumigay na siya. Pero namumulaklak na naman siya, oh. Sipag kasing mamulaklak ito, ayan, nag-uumpisa na. Pero parang hindi na maganda, no? Dapat ayusin natin para mapaganda naman natin ang forma niya. Kasi dulo-dulo na naman ang mamumulaklak sa kanya. Makita nyo. Tsaka kulang na siya ng lupa. Alam nyo ito, kaya nagkaganito ito. Medyo malayo dun sa hindi ko madikitan. Kasi pag nadidikitan mo, dadahan-dahanin mo yung pagdidilig. Ito, malaki yung hose ko. Pinapaabutan ko lang siya kaya nahuhukay na ganito. Kaya lumabas yung ugat niya. Ayan, oh. Ito yung aayusin natin kung paano natin mapapabalik agad yung ano, lusog niya. Kasi yung mga dahon niya, makita nyo, liliit. Pagkaraan, liliit ng mga dulo ng mga sanga niya. Kaya mamumulaklak na naman siya. Kaya na-share ko sa inyo. Talagang aayusin ko na to, kaya i-share ko na sa inyo. Ang number one natin gagawin dito sa ganito na klase ng mga bougainvillea, baka meron din kayo na ganito. Natapos mamulaklak na ganito. Pero nakakawapat na, talagang ito pambonsai na. Kaya ititrim na natin siya ng medyo sagad na para hindi na humabang masyado. Ito aabutin ng mga 30 days bago maka-recover uli at mamulaklak na naman. Kasi medyo isasagad natin ang trim. Kasi sobrang hahaba na nung ano, ng mga sanga niya. Dito na tayo magti-trim. Dito na. Medyo malapit sa puno. Hindi yung dulo-dulo. Kasi talagang humaba. Ayaw kasi huminto ng kabubulaklak ito. Ititrim ko sana. Kaya lang, nahihinayang naman ako. Eh kung mamulaklak ito, eh napakatagal nang inaabot. Hindi yung basta-basta nalalaglag. Talagang ano, matagal talaga. Kaya ganyan ang gagawin natin. Medyo sagad na para mabonsai siya. Titingnan lang natin kung nagtitrim tayo kung paano yung forma, yung bilog. Bibilogin lang natin. Talagang ganitong magsanga ito, hindi masyadong malalaki. O ayan, okay na. Ayan, di ba maganda ng forma ngayon.
Pangalawa, sabi ko nga, dadagdagan natin ng lupa kasi ito yung hose, pinapaabot ko lang dito kaya nahuhukay siya o dito siya natatamaan kasi hindi ko maabot. Malapit siya kasi doon sa lagayan ko ng mga maliliit na halaman doon sa may stand na ganun. Eh makipot yung daan kaya pinapaabutan ko lang. Hindi kagaya dito na nailalapit ko yung hose. Hindi siya nahuhukay. Ito ay nahuhukay. Ganito lang gagawin natin kasi parang ano, pwede natin na i-break ng konti yung lupa niya na ganyan, no? Sa gilid. Pero maganda pa yung lupa niya, buhaghag pa, oh. Hindi pa yung nagpuputik. Maganda pa yung bulaklak, yung ano. Maraming damo ito kanina, tinanggalan ko lang eh. Hindi nga maabot-abot tong hose doon. Ganito lang. Nakita niya bulaklak niya, ganito. Dadagdagan lang natin para maibalik natin agad yung ganda niya. Rice hull lang ito na bulok na. Ganyan lang. Ang masama lang pagka nagdagdag tayo, hanggang dito ang dagdag. Nakukuberan yung katawan niya dito. Medyo nasisira yung halaman. Pero dito, ugat lang naman dito. Oh. Palabas pa rin yung ugat niya, di ba? O ganyan, pagka naabunuhan natin para bumalik na agad yung ganda niya. O, di ba? Kaya gaganda na yan. Eh ngayon, ito yung abono natin. Ay, abono natin, kukunti na to. Baka mamaya makabili na ako ng marami. Di pa rin nakapag-abono doon sa marami doon. <clears throat> Nakita niyo maganda na, no? Ang forma, ayan, no? Surein lang natin maganda yung forma para pag nag-trim tayo, para pag namulaklak eh maganda. Kukuha lang tayo ng ano, haluin na natin para mas maganda, mas matalab. Kukuha lang tayo ng triple 14 para maibalik natin yung lusog niya at saka yung ano niya, mamulaklak uli. Ay, hindi ko na pababayaan na humaba ito ng ganong kahaba. <laughs> Sobrang humaba eh. Kuha lang tayo ng kalahati na ano, na triple 14. Kaya mga ganyan lang.
Ayan. Lagay ko na lahat dito. Kukunti na talaga. Ubos na. Saka haluan din natin ng urea para magusbong siya, magdahon. Walang kadahon-dahon eh. Kaya kailangan natin mag-urea. Ayan na, naubos kasi ano. Para gumanda naman tingnan, saka magusbong na marami. Lagyan din natin ng kalahati. Kalahati lang. Ganyan lang karami. O, ayan. Tiga kalahati kutsara lang. Saka natin lalagyan ng tubig na naman. 3 litro na tubig. Yun ang tamang takal eh. 3 litro, isang kutsara na abono. Haluan lang natin na maigi. Hintayin natin na malusaw. Eto, lusaw na. Kulay gatas na. Babalik natin yung ganito kaganda niyang bulaklak. Pero pagka ganito kasagad ang trim, sabi ko nga kanina, mga ito, 1 month bago maibalik. Sana ano eh, na talagang na sinagad natin yung trim. Pero mas maganda naman yung ganyan. Didilig lang natin dyan. Kahit ubusin na natin ito. Maganda yung may urea pagka ganito walang kadahon-dahon. Yung pagka malusog naman yung bougainvillea mo, eh kahit purong triple 40 na kasi pabubulaklakin na lang yon. Eh ito eh, kailangan na mag-usbong siya para siya mamulaklak. Nakalbo. Ubusin na natin ito. Pagka inabot ng isang buwan, magkakaganyan na yan. Pero hindi ganito ah. Ganito ang bulaklak nito. Ganito. Ganda na ngayon ng forma, di ba? Hanggang dito na lang ang video ko. Na-share ko lang sa inyo ito kay ano, talagang kalbong-kalbo na, saka kahaba. Kanina ganyan kahaba yung mga ano eh, dami natin nakuha. Oh. Ito. Pero yung talong red talagang ganyan ang sa kanya, medyo maliliit. Hindi kasi laki ng iba. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Bye-bye.